Grabe ang problema ng bayan. Bumabaha kapag tag-ulan. Flood control ang dahilan. Hindi kuno matibay at palpak ang pagkagawa. Agad inimbestigahan at pinatawag itong kontraktor nga si Discaya. Aba, sa pag-imbestiga, may pangalan na ikinanta. Idinawit itong si Zaldy Co at si Tamba. At patuloy pa ang investigasyon ng Blue Ribbon. Ipinatawag itong mga engineering ng kontraksyon. At sila ay inimbestigahan. Ba, ang mukong at nagkanya-kanyang turuan. Hindi nila alam na ang pira ay isinusugal nila at nakabili pa ng mamahaling sasakyan. At lumitaw naman itong matapang na testigo, si Master Sergeant si Guteza na isang marino. Aba, mukhang humina ang investigasyon. Ang kanilang palusot, peke daw ang notaryo at sinumpaan noong testigo. Aba, ano ba kayo? May pinagtatakpan ba kayo na kasama ninyo sa Senado at sa Kongreso? Bakit hindi ninyo maipatawag itong dalawang malalaking sindikato? At ang investigasyon ay malapit na sa Malacanang. Aba, agad nagdeklara itong Pangulo ng Senado na si Senador Sotto na itigil daw itong investigasyon ng Blue Ribbon. At nagbalak din na mag-resign itong si Lacson sa Blue Ribbon. Halata na ang inyong kabalbalan sa investigasyon.